Ano ang nasa car C D player mo ngayon?
Ed Sheeran.
Ano yung dance?
Hindi, ano, may pagka-indie sound eh.
Hmm.
Ba, umiiyak.
Ed Sheeran.
June, alam mo ba D J ito?
Yun nga, eh, nagkwentuhan kami kanina marami daw siyang plaka, eh.
Plaka pa talaga. Take note, hindi C D J ha, plaka.
Oo. Oo, oo. At saka kung alam niya lang puputok ulit yung plaka, hindi niya na pin hindi mo na dinispose 'no?
Oh, may mga, ah, ay, meron ako nun apat na crate ng plaka.
Mm. Mm.
Tapos nung mukhang ano na, mukhang wala na ang plaka, pinamigay ko.
Mm.
Sayang.
So ngayon, nagsisimula ulit kayo?
Wala, nagsisi, nagsisi na ako doon.
Sisimula ulit kayo ngayon?
<laughs> Sisimula ulit.
Sa customs ba ko, wala kayong mga nahuli mga plaka?
So far, wala pa eh. Sana nga meron eh.
<laughs> Eh.
<laughs> Pero wala pa.
Ay mga kapatid, welcome po sa isang episode na naman ng Wasak. Kasama po natin, nako, nasa hot seat po siya a few months ago, pero ngayon mukhang cool na cool pa rin mga kapatid.
Iyon, oo.
Kasama po natin ang Customs Commissioner Rufino Biazon. Sir, magandang gabi po, sir.
Good evening.
Mm-hmm.
Magandang gabi.
Apir na lang tayo sir, iyan.
Oh, yeah. Masyado ka malayo eh.
Papansin, oh, pansin, oo nga, bakit masyadong malayo kayo?
Hindi sir. Baka mawalan si Comm ng gamit mapagbintangan ako, eh.
Oo. Kom, yung wallet mo ah, sinasabi ko lang din ah.
Ayan. Hindi, napansin natin 'to kanina, ano, para saan ba 'to, Comm, itong
As, ang tawag dyan, survival bracelet.
Mm-hmm.
Mm.
Pagka nasa survival situation ka, pwede mong i-unravel siya, may tali ka na.
Oo. May tali na, oo.
For any use. Sabi nga nila, more, more than one thousand uses daw.
Wow.
Mm.
Isa lang alam kong pinakahuling use nito. Pagka all else is desperate, pangbigti mo na siya.
Alam mo, <laughs> inisip ko i-joke kanina yan eh. Pero, <laughs> Kom, matanong ko lang, nung SONA ng presidente, suot mo ba yan?
Oo, oo, buti sinabi mo, sinabi mo. Oo, oo, oo.
Oo, kasi mga more than a year na ako nagsusuot nito.
Mm.
Mm-hmm.
Hindi ko naman naisip magbigti. <laughs>
So, ano yung lumalabas yun? Parang may pinariringgan siya, pero in theory, kayo yung nasa, I'm, I'm sure you've heard this question a million times.
Mm.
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 Ikaw yung nasa command responsibility, pero paano kaya yun?
Well, ano nga eh, yung, yung message naman niya, di ba, sinabi niya na from the beginning, alam naman namin pareho yung challenges ng trabaho.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So sa tingin ko, ang pananaw naman niya doon is pinili niya ako para mamuno.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, alam niya na yung buong organisasyon may diferensya.
Mm-hmm.
So ang pinatamaan, yung buong organisasyon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And uh, basically, sinasabi niya, yung mission na binigay ko sa'yo from the start, eh nandun pa rin yun. Tuloy mo lang.
Mm-hmm.
Yun ang mensahe nun.
At mukha nang hindi naman nakita ng mga kapatid natin, no? At mukhang hindi naman tayo nagkukulang sa Ah, nakikita natin mga efforts ng, ng bureau mismo na linisin talaga yung sarili.
Mm. Hmm, oo.
At recently, nagkaroon nga ng moves na ilipat ang twenty-seven collectors, no?
Twenty-seven na, oo.
Under the Department of Finance.
Ghost ano, 'di ba, oo.
De- Department of Finance. Oo.
Pero ang problema na parang I'm sure naramdaman din to ng gobyerno Aquino na isa sa mga kalaban pala nila ay ang korte, no? Nagbigay ng T R O ang R T C. Kayo ba'y nagulat doon nung nag-T R O yung paglilipat ng twenty-seven collectors na ito?
Well, al- alam niyo sa customs, ano, nang, nung pagpasok ko dyan, isa sa mga na, na-discover ko, naging practice na yan in the past.
Mm-hmm.
Pagka may inililipat na tao, apply sila ng T R O.
Wow. Mm-hmm. Wow.
Mm.
Kahit na yung uh, mga dating position na within the bureau yung
Mm.
Mm-hmm.
paglilipat, may mga nag-a-apply ng T R O.
Naging kultura na talaga ano?
Oo, tapos, in fact, yung isa kong hakbang na ginawa, wala pa ako isang taon na nakakaupo nun, na T R O din.
Mm-hmm.
Uh, meron kasing isang unit doon na maapektuhan ng isang automation
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oo.
ano namin, uh, initiative.
Mm-hmm.
No?
Automation, ibig sabihin computerization din.
Yes, computerization.
Mm.
Uh, para matanggal nga yung intervention ng tao.
Mm-hmm.
So, ang epekto nung ano na yun, automation initiative na yun, may isang unit na parang madidissolve.
Mm-hmm.
Mm.
Pero yung mga tao, hindi naman mawawala ng trabaho,
Mm-hmm.
Trabaho, ililipat lang, oo,
lilipat lang ng pwesto.
Mm-hmm.
oo.
Nag-apply sila ng T R O, nag-grant ng korte.
Bakit kaya ang dali-dali mag-grant ng T R O pagdating sa customs?
Mm.
Well, ano, mahirap na magsalita, pero cheers na
Cheers, go, cheers.
Ayun, oh.
lang. Parang.
Eh, dumating nga siya dun, naghanap siya ng parang mga files, 'di ba, Comm?
<laughs>
Tapos tinuro ka dun sa isang janitor, kaya siya yung nakakaalam ng lahat, parang gano'n.
Oo. <laughs> Kasi
Oo, pakwento nga niyan.
Parang kwe kuwento naman nun, oo.
nung, nung, nung bagong upo ako noon, uh, hindi kami nagkaroon ng proper turnover ng
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
predecessor ko eh.
Mm-hmm.
Ang turnover lang namin yung flag eh, tinurnover sa akin.
Mm.
<laughs> Ganun. So parang nangahalos nangapa ako.
Mm-hmm.
So yung opisina ng commissioner, uh, pinapatrace ko yung mga, mga pending na, na, na documents, yung mga files.
Mm.
Mm-hmm.
And uh, yun nga, it ended up, nag, siyempre turo dito, turo doon.
Mm-hmm.
In the end, pinakahuli was the janitor.
Mm-hmm.
Mm.
In other words, naitapon yung mga dokumento.
Oo.
Wow.
So talagang yung simula ko pa lang noon, kapaan talaga eh, dahil uh, wala kaming ganong klaseng turnover na inaasahan ko noon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pati yung media, 'di ba, parang may pinaalis ka pang media nun na parang Oo,
<laughs> Nag-ano kami, nag-accreditation system kami.
Ay, oo, Diyos ko.
Kasi ang
yung media parang may nagrereklamo na.
Mm-mm. Ano yung mga pinakanakakatawang pangalan ng mga publication na nakita mo?
isa pang
Parang ang daming biglang media, pa paano yun?
ang na- naabutan namin doon, ano, almost four hundred personalities, no,
Mm.
Wow!
na
Ilan lang ang
Wala lang
nag,
dyaryo sa Pilipinas?
wala lang talaga silang ginagawa, oo.
kasama kasama yung mga uh, provincial publication.
Hmm.
Oo.
May mga dumadayo mula probinsya, no, pumupunta doon sa
Mm.
Mm-hmm.
customs, nagpapakilalang media.
Mm-hmm.
So, ginawa namin, nag-institute uh, kami ng accreditation system.
Accredit.
Mm-hmm.
No? Ang criteria na ginamit namin, yung ginagamit ng Senado, ginagamit ng Kongreso, kasi galing ako ng Congress.
Mm.
Mm-hmm.
So by that, nabawasan namin up to about a hundred.
So, lahat yun uh, supposed to be lehitimo na ng mga media, no?
Nabawasan. Mm.
Mhm.
Although may iba pa rin na medyo questionable, pero nakapag-comply sila sa requirements, no?
Mm.
So, in-accredit namin sila. Pero ang laking ba- ang laking bawas from the
'Pag lumalabas sila maraming orange.
Mhm.
beginning.
Ano, no?
<laughs> Lumalabas dun sa may office maraming orange, mga galing sa custom din, mga orange.
Mga prutas.
Mga
<laughs>
Orange.
prutas, mga ano. <laughs>
Um, Kom, considering na the heat, no, that the media applies on certain sectors sa ating system, no, would you rather be in Congress right now or in the Bureau of Customs?
Mm. <laughs> ang, ang comparison ko diyan, ano, ano, yung nasa yung pagiging nasa Congress ako, it's like being a fish in the ocean.
Mm-hmm.
No, kasi happy ka, you're free to move, et cetera.
Mm-hmm.
You like the job. Uh, yung nandito sa customs, I liken it to being in an aquarium.
Mm.
Isda ka pa rin, you're comfortable in the water, pero very limited ka, at saka ang daming nanonood sa'yo.
Mm-hmm. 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 At higit sa lahat, may janitor fish sa tabi mo.
So, may <laughs> janitor fish sa tabi mo na nawala yung dokumento.
Mm-hmm.
<laughs>
<laughs> Speaking of Congress, Kong, andito lang naman tayo sa paksang ito, no?
Ayun, oo.
Na, na-meet mo ba itong si Napoles, Janet Napoles?
No. Uh, although kilala naman kilala naman siya, no, in the sense in the sense na kasi yung asawa niya uh, was a former military man, no.
Ah, noon pa lang talaga. Mm. Tama.
Um, kaya we've heard of the person, yan, na, na-involve pa sa coup yung asawa niya, no?
Marine din, di ba? Yes. Mm-mm.
And kung alam niyo rin, yung aking ama was
Mm.
Mm.
uh,
Mm.
No.
on their opposing side sila noon.
Yes. Mm-mm. Kom, ito ah. Marami nagsasabi na kaya talaga pumutok ang galit ng tao dito sa Napoles sa pork barrel brouhaha is not exactly because of the pork, yung the revelation of Benhur and everything.
Mm.
It's more because nagkaroon kasi ng face at yun ay si Jean Napoles, yung anak ni Janet.
Mm. Mm.
Kasi medyo abstract pa din yung konsepto ng pork barrel scam sa the typical ano, no, Filipino.
Oo. Mm. Mm.
Ano ang maaari nating i-apply na teorya sa customs para magkaroon din ng same galit ang mga tao laban sa mga korap sa customs?
Well, siguro yung mga, yung, yung ano mismo, empleyado mismo,
Mm-hmm.
Mm.
kung paano ang, siguro paano ang pamumuhay.
Mm.
Um, ang sweldo ay ganyan.
Na ang sweldo ay ganito lang sa isang buwan.
Ha? Isa, siguro sabihin na natin, siguro ma-, ma-, ma-pinpoint natin yung incident nung uh, si Mister Paulino Elevado.
Mas maganda yung bahay ng mga yan. <laughs>
Ay, oo, yung
Mm.
Yung ang tawag Porsche riding customs man, no?
naka-Porsche. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, that could be an example, no?
Mm-hmm.
Uh, Alam mo, isa pang storya niyan kay Mister Elevado, yung hinabol niya na nakabarilan, no?
Yes, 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 mm.
Um, anak ng mga kaibigan ko yun.
Naku.
Mhm.
Kaya nung nangyari yon, siyempre nagsumbong sa akin yung mga magulang, doble galit ko dito kay Mister Elevado.
Mhm.
Kasi sa, nung pinatawag ko nga siya, sabi ko, alam mo ba, ang offense mo sa akin, sabi ko, sinisira mo yung reform effort na ginagawa
Mm.
Mhm, mhm.
natin. And at the same time, mga kay, anak ng kaibigan ko, yung mga muntikan mo nang pinatay.
Doble kara.
Pa-, ano talaga, I was really, uh, frustrated and angry at him. No? Sini, ano, in, in just one act eh, di ba?
Mm, mm.
Demolish kaagad yung efforts mo na ayusin yung ahensya.
Mm.
Tapos ganun pa na almost makapatay ng bata.
Mm.
Kasi bata itong mga to eh.
Mm, bata, oo.
Eh, nung una pa eh, parang pinagtatanggol niya yung sarili niya na, na nanlaban daw.
Mhm.
Sabi ko, wag mo nang ipaliwanag sa akin ng ganyan dahil alam ko yung mga taong yun kung sino yun.
Mhm. Mm. Mm, maa maayos na tao yung mga 'yon.
Maayos na tao yung mga yan.
Mm.
And,
Tapos ang sunod mo pa paliwanag, ang sahod mo sampung libo lang isang buwan, bakit ka may Porsche, hayop ka? Gano'n.
<laughs> well, ang paliwanag naman niya doon, uh, may paliwanag siya.
May paliwanag pa rin sila.
Mm.
Una-una, hindi kasi nakarehistro sa pangalan niya yung papel. Eh. Naka,
Hmm.
Ah, okey.
nakare-, nakalagay pa sa pangalan ng isang car dealer.
Mhm.
Ang paliwanag niya doon, at sinang-ayunan ng car dealer, was that hindi niya, ano niya, uh, nag-aahente daw siya doon sa car dealer.
Mhm.
Okey.
At, uh, dinadala niya yung sasakyan para pagka dinedemo, ganyan, no?
Mhm. Mhm.
Kasi nung pinakuha namin yung registration, nakapangalan nga doon sa car dealer.
Mhm, mhm.
Mm.
Kaya technically, no, uh, meron siyang alibi doon.
Mhm.
But then, siyempre, ang pagkaalam din naman ng mga marami was that siya talaga yung gumagamit ng sasakyan.
Mhm.
Uh, yun lang, meron silang, uh, legal alibi doon.
Mm.
Mm.
Uh, eventually, na-dismiss na rin siya. No?
Mm.
Kinasuhan din sa ombudsman and he was di- dismissed.
Very good. Parang nagre-react lang Pinoy pagdating sa shame or sa kaso ba ng mga collectors na na nasa B O C ay mukhang immune sila dun sa konsepto ng hiya o kapal ng mukha.
Mm. Mm.
Well, ngayon, ang, uh, kanilang siyempre ginagamit na argument nung sa pag, against sa paglipat sa kanila is yung security of tenure, yung, uh, constructive, uh, dismissal na sinasabi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nagiging technical lahat. No? Hindi mo rin naman masisi dahil the, most of them are all lawyers.
Mm.
No?
Ay naku.
Kaya siyempre maraming ano rin yan, maraming, uh, legal basis na
Mm.
Mm.
magagamit. And, uh, ang customs by its by, by the nature of its work, uh, is highly technical, no?
Is legal. Mm.
Le- legal and technical.
Mm.
Kaya ma, ano rin talaga eh, i-, i-, hindi, it's not really si-, as simple as yung pe-, people think, no, kung paano ang proseso sa customs.
Mm. Oo. Mm.
And ito mga to, collectors five and six, experienced yung mga yan eh.
Mm.
Uh, kumbaga sa, yes, collectors five and six kasi yung napili na i-transfer, no?
Specifically five and six. Mhm.
Uh, very experienced ito mga to. Kumbaga sa sundalo, veterano sa gera ito mga to eh.
Mhm. Mm, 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 mm.
No, kaya they know how to u-, how to use the law.
Magpapasko na, Comm.
Mm.
Pag every time ba nababanggit yung word na Three Kings, may iba ka bang naiisip o yung mga nasa likod pa rin ng ilalim ng nasa ibabaw ng camel pa rin ang
<laughs> Well, ako naman no, nung, since nung nababanggit yung Three Kings, uh, ang palagi ko sinasabi, hindi ko ina-acknowledge ang Three Kings na ganyan, no?
Mhm. Mhm.
Wa-, na-, na-tag sila na ganyan.
Mhm.
Uh, ano ba? At, oh, hindi ako nag-tag nun, no?
At hindi ikaw ang nagtag nun?
Um, hindi ko ina-acknowledge kasi ang sinasabi kaya daw sila Three Kings kasi hindi sila pwedeng galawin, untouchable.
Untouchable.
So sa akin, hindi naman sila untouchable.
Mhm.
And in fact, uh, ini-, nag-issue pa nga ako noon ng transfer orders for them, eh, no? Until, uh, ang naging decision ng leadership was i-adapt itong klaseng movement na ginagawa ngayon.
Mhm.
No? Um, so sa akin, hindi ko naman in-acknowledge sila as being Three Kings na untouchables. No? They are just the same as the other, other collectors.
Mm, mm. Mm.
But, uh, siguro may basis din yung mga nagsabi ng Three Kings, no?
Mm.
Kasi, uh, nandiyan na sila bago ako dumating eh, sa customs.
Mm. Mhm.
So probably experience in the past ang naging, uh, uh, basis ng Three Kings na tag na yan.
Mm. Mm. Ano yung pinaka-weird, 'no, na bagay na sinubukan <laughs>
Mga laruan ba yan, Comm?
na sinubukan is na sinubukang i-smuggle, na sinubukang smuggle at inis nung nakita mo, "Who the hell would want to try to smuggle these things?"
Ay, ay, ah, Comm. <laughs>
<clears throat> Well, sex toys.
Yeah, mga laruan nga, mga laruan, oo.
Sex toys?
Laruan, no?
<laughs>
<clears throat> Sex toys.
As in gaano karaming sex toys?
Yung nahuli namin sa Iloilo pa dumating, of all places, no?
Mm, kunwari ano ano sa papel nakalagay?
Siguro mga undeclared siya sa cargo eh. Hindi siya naka-include.
Mhm.
Pero nung nag-inspection, di nakita ngayon, no?
Mm.
Uh, iba-ibang klaseng sex toys.
Open for bidding ba yan? Malapit na Pasko, eh. <laughs> Magbi-bid ako diyan. <laughs>
How do you not take home your work with you?
Well, ano eh, nung nasa Congress pa lang naman ako, uh, natuto na akong mag-compartmentalize.
Mm.
Kasi isa yun dun sa deals, deals ko with my wife, no, na hindi mag-uwi ng trabaho.
Mm. Mhm.
Kasi dati inuuwi ko ang trabaho, home, homework eh, no?
Mm. Mhm.
Mm.
Eh, siyempre, naapektuhan din ang, ang family life.
Mm.
No? So, back then, natuto na ako na ihiwalay. No? Pagdating ng, ng, uh, end of office hours, I leave the work there and then concentrate on, on what's in the house.
Mm.
No?
Mhm.
Tapos, meron din ako siyempre pang leisure activity ko pa, to get my mind off the, the problems of the
Mm.
Mm.
office. Otherwise, masisiraan ako ng ulo.
Hmm.
Kumusta po si erpats niyo ngayon, Comm?
Okay naman, mga siya yung congressman ngayon ng Muntinlupa.
Oo,
Mm, tik
Uh, malakas pa
malakas pa rin ba siya magyosi?
tikas pa rin, eh, oo.
rin, seventy-eight years old na yon.
Hindi, malakas pa rin ba siya magyosi?
Ha? Eh, malakas pa rin. Uh, nung, nung mga <laughs>
Kita mo? Anong sinasabi ninyo mga
<laughs> Noong mga almost five years ago, pina-, uh, kinukulit ko siya, stop smoking,
Mm.
Pero ganda pa rin ng katawan niya 'no,
ganyan, ganyan.
Oo.
grabe.
Parang magu pa kaya niya pa tayong gulpin tayong tatlo, feeling ko.
Matikas pa rin, eh. Oo, si erpats mo rin gano'n din ba, maganda rin yung katawan ng erpats nito, eh.
Mm. Ano bang
Pinapahinto ko siya noon, pero sabi niya sa akin, past seventy na ako.
Mm.
Sabi niya, bonus years na to.
Oo.
Bakit mo pa ako pahihintuin ngayon?
Oo, oo. Mm.
Ang galing, ang galing nun 'no.
Sabi niya. Ah, sige, tuloy-tuloy pa rin siya, yosi.
Kong, saan mo nakikita yung sarili mo after twenty sixteen?
Mahirap masabi eh, no? Um, sa kinalalagyan ko bilang napasok na sa mundo ng politika,
Mm.
Mm.
ang pananaw ko dyan, you, you cannot plan too much ahead.
Mhm.
No? Uh, bahagi pa rin nun yung kung destiny bang ibibigay sa'yo ng Panginoon.
Mm.
No?
Mm.
Dahil maraming pwede mangyari.
Mm.
So sa akin, uh, I do it, uh, one step at a time. No?
Mhm.
Although meron tayong general goal, uh, I would still like to continue serving, uh,
Mm.
Mm.
in, in government and, uh, mukhang trying to go back to legislation would be the first step.
Mm. Mm.
Pero hindi ako ganun ka-dead set na sabihin
Mm.
Mhm.
na natin, eh, no matter what, at all cost, yan ang gagawin ko.
Hmm.
Hindi.
Mm.
Mm.
Yun nga, gaya ng sabi ko, I still accept the fact na anything can happen between now and then.
Mm. Mm. Pero wag ka na magbatasan, mag-G S I S ka na. Doon sa
<laughs>
Ayun 'no, oo.
ano, sa may Roxas Boulevard.
Mahirap eh. I tried it, I tried it once, di ba?
Oo.
Pero ang hirap eh.
Mm.
Timingan lang yan.
Um, anyway, pareho lang rin naman ng trabaho, uh, ng, ng Congress and the Senate.
Mhm. Hmm.
Uh, mas mai-, maliit lang ang iikutan mo, less ang gastos.
Mm. Mm. Pero malungkot na, wala ng pork barrel, eh.
Well, it, yung fulfillment ng work din naman is, uh, something that would make you
<laughs> Oo,
Correct.
happy.
Oo.
Mm.
'Pag nag-G S I S kayo Comm, yung carpet dun palitan na natin ng bago, ha.
Hindi, baka akalain ng mga nanonood, G S I S mismo yung ano, ah.
Eh, hindi, hindi, oo, oo.
<laughs>
Hindi, ibig sabihin Senado.
Ku kung nasaan yung Senado, nandun yung G S
Senado.
Senado, mm.
I.
<laughs>
Maganda rin Comm, yung isang empleyado dun na may sweldo na ganito, bigla niyong dalaway dalawin sa bahay 'no?
Ah, doon sa ako sa customs.
Oo, sa bahay mismo nila.
Oh, tas may camera kang dala.
<laughs> May camera kang dala, oh.
Ganda niyan.
<laughs> Meron kaming ano,
Sampung libong ano, kunyari kung magkano ba swelduhan ngayon ng ano
yeah, re-, from the lowest, mga about ten, up to yun nga, yung mga highest natin ng mga officials.
Mm. Okey.
Subukan subukan mo lang dalawin ano.
O kaya ganito, no? Alam mo yung kotse niya maganda, meron kang ano, may van ka, surveillance, naka-roll lang, sundan mo kung saan may meet.
Oo. Mm.
Yan, di ba?
Mga kaklase ko nun gustong mag-customs, eh, madali daw kasing yumaman, eh, oo.
Ako, parang gusto ko na mag-customs bigla. Hindi, joke lang.
<laughs>
Makapasok niyo ba ako, Kom? Magaling ako magsulat. Eto, Kom, ah.
Coms, oo.
Yung mga ganyang mukha ba, maraming ganyang mga mukhang kolektor sa customs?
Ayun. Mukhang walang ganito, malinis sila, eh, oo.
Mukhang bagay na ano, mukhang bagay na ano to, uh, warehouse man.
Pwede, no? Pasok, no? Nag, mm.
<laughs>
Marami dun, maraming alahas 'di ba Comm? Kahit ordinaryo ano lang, makakapal na alahas.
Jun, itong si Commissioner, D J, nagdi-D J yan at plaka, ha?
Hmm. D D J nga, oo.
Plaka. Saan ka ba sumiset?
Anong
Ah, saan ka ba, kunyari, mga...
Depende no kung Kung may mag-imbita,
Mhm.
Mm.
um, gaya nun meron akong mga kaibigan na D J din talaga ngayon.
Mhm.
Mm.
So, pagka pumupunta ako dun sa kung saan sila tumutugtog, minsan pinapatugtog nila ako.
Mm.
Ah.
May dala ka ng plaka na? Sariling collect sele selection.
Hindi, pagka gano'n naman ano na, eh, kung anong dala nila yun ang ginagamit ko.
Kung ano, ah, yun na rin yung ano, oo.
Kayo ba'y noon pa lang nagdi-D J na?
High school, ah,
Ay, mga mobile-mobile ito.
High school na, oo, mobile.
oo 'yan, oo, kasama may mobile akong ano nun,
Grabe.
Panahon ng ecstasy, exta 'no?
kasama ako.
Hindi pa,
Mas maaga pa
Hindi pa, mas
earlier pa.
dun, oo, mas
maaga pa dun, oo,
Oo, mga new wave, new
maaga pa dun.
iba, mga new wave pa, mga
wave pa 'to, Comm, ano?
Yes, oo.
Grabe.
nineties na pala yun 'no, oo.
Mga parties sa ano 'yan, sa Valle, sa
Okey.
Mga House of Dolls, mga gano'n yung mga
Corinthians.
Kunyari, ito, desert island, ano, desert island question.
ano ro'n. Hmm.
You'll be stuck in a desert island. Ano yung top five vinyl na dadalhin mo?
Mm.
Top five vinyl, um, New Order.
Hmm. Wow, ah. Anong New Order?
Naku, ah.
<laughs> The Smiths,
The Smiths, ah.
Ba.
Tamo, chong na chong talaga siya.
um <laughs>
<chuckles>
Pati yung porma tsong na tsong din, eh. <laughs>
Ano ba, New Order, The Smiths, um
Nanood ka ba ng Morrissey?
Hindi, eh,
Naku.
Mm.
nabalitaan ko lang there was that issue about the flag, 'di ba?
Oo, pero okey lang yun, eh.
Oo, pero di ko na napansin. Oo, okey lang. Mm, mm.
Maganda naman, eh.
Mm.
<laughs> Sorry, sorry.
Sayang di ko lang napanood, oo,
Mm.
Oo, sorry.
oo.
New Order, Smiths.
Joy Division?
Oo. Well, oh, yeah, Joy Division, New Order.
Mm.
Ah, The Cure, yun.
Mhm.
Yun, oo.
U two.
U two. Child of the eighties ka nga talaga.
Apat na yun, isa na lang.
<laughs> Child of the eighties talaga.
Oo.
Isa na lang.
Ah, Depeche Mode, yun, 'yan, okey na ako dun.
Depeche Mode. Oo. Mm. Kung makaharap niya yung mga punk noon, gugulpihin siya. Oo.
<laughs>
<laughs> Kunyari lang, ah, kunyari lang, papanaw ka na bukas. Ano yung gusto mong soundtrack ng iyong burol o libing? At ano ang iyong gustong huling hapunan?
Ah, Forever Young, Alphaville.
Alphaville.
Ah.
Hmm, at tapos sinigang.
Sinigang talaga.
<laughs>
Sinigang,
Oo.
Oo, yung sobrang asim
'yon. <laughs> Ayan.
Yan.
na natun na natunaw-tunaw na yung
Na walang mix, hindi oo.
Taba.
gabi, oo.
Ah!
Tsaka hindi sinigang mix yung nakalagay, yung totoo talagang pinagtiyagaan
Oo, sampalok talaga,
Sampalok talaga.
talaga na ano, ayan.
oo. Yun, luto na luto ng nanay.
Yan, mga kapatid. Oo. Mga kapatid, Bureau of Customs Commissioner Ruffy Biazon. Sir, maraming salamat.
Ayan, oh.
Thank you.
Cheers. Mm-hmm. Sir, salamat.
Sir, apir na lang tayo sir. Yun, oh.
<laughs> Thank you.
Sir, ah.
Grabe sir, ang laki ng kamay niyo sir, ah.
No?
Oh, isipin mo kung maliit yung kamay ko.
Grabe, no?
Grabe.
<laughs>